Okay mga boss idol, so pag ganun po yung tunog ng makina natin ay possible po dyan ay nasa throttle body po yung problema, no. So ngayon ay babaklasin na natin yung throttle body. Tanggalin lang muna yung spark plug cap, yung throttle cable at yung hose ng air cleaner. Pag taas baba yung minor natin ay possible po talaga dyan ay nasa throttle body po yung problema. Yan, at tanggalin na natin yung mga socket dito sa kanyang mga sensor. Unang tinanggal natin ay yung sa kanyang socket ng stepper motor, saka yung sa injector niya. At ang panghuli ay yung socket ng kanyang TPS. Dalawang klase po yung facelift na model, meron pong pinagsama na TPS at TMAP. At yung mga naunang model naman ay hiwalay yung TMAP tsaka TPS. Bali, apat na socket yung tatanggalin natin sa mga old model na facelift. Yung socket ng injector, socket ng TMAP, socket ng TPS at socket ng stepper motor. Ayan po, at natanggal na natin yung accelerator cable. At dito naman sa hose ng air cleaner ay isabit lang natin dito para hindi siya sagabal, no. Pati na rin po yung hose ng gasolina mga boss idol, tanggalin na rin natin. At ang panghuli mga boss idol ay yung kanyang throttle body na mismo. At sa kanyang throttle body ay may dalawang bolt lang yan na 8 mm, isang mahaba at isang maiksi. Pati na rin yung insulator mga boss idol, tanggalin na rin natin para ma-check natin yung o-ring at kung biyak na ba yung kanyang insulator. First step na gagawin natin mga boss idol, kumuha lang tayo ng gasolina at hugasan lang muna natin sa gasolina mga boss idol. At pwede na natin siyang simulang baklasin. At dito sa ilalim ng throttle pulley mga boss idol, dito ay may bolt na 8 mm. Tanggalin lang muna natin to. At isunod naman natin yung mga hose clip. Yung clip niya dito sa manifold sleeve. Dalawa po yan mga boss idol at gamitan lang natin ng allen, no. Pag maluwag na yung allen sa manifold sleeve ay pwede na nating hatiin yung throttle body. Yan mga boss idol, no, kitang kita na napakaitim na ng loob ng throttle body, kailangan na pong linisan. At dito naman sa kanya manifold sleeve mga boss idol ay so butas na siya mga boss idol. Ito po yung naging dahilan niya bakit siya pataas baba yung kanyang minor. Ito po yung butas niya mga boss idol, oh. So napakalaking butas, no. May singaw na siya mga boss idol kaya abnormal na yung kanyang minor. At sa ibang problem naman mga boss idol, kahit hindi butas yung manifold sleeve at pag yung problem ay taas baba din ang minor, possible din po dyan ay kailangan ng linisan yung ating throttle body. At ang panghuli mga boss idol ay tatanggalin natin yung kanyang stepper motor para malinisan na rin natin yung ilalim ng stepper motor mga boss idol. At sa stepper motor naman ay ito po yung nagko-control sa minor ng mga FI na BajajRE. At sa TMAP at TPS naman ay wag na natin kalasin, no, dahil kaya naman dukutin ng FI cleaner yung ating TMAP sensor.
Ayan mga boss idol, at tapos na po natin siyang hugasan ng gasolina. At pwede na natin siyang isprayhan ng FI cleaner. FI cleaner po yung ginagamit natin sa paglinis ng throttle body mga boss idol, para sigurado na tanggal yung mga bara doon sa mga sensor. Make sure lang natin na nahugasan natin ng maayos yung ilalim ng mga sensor para walang palya yung ating paglinis ng ating throttle body. At ito po yung pinagsama na TMAP at TPS na sensor, no? At dito sa ilalim ay madudukot natin yung kanyang butas para malinisan natin yung mga nagbara. Yan mga boss idol, no? Kahit nahugasan na natin siya ng gasolina ay meron pa rin namumuong dumi doon sa kanyang mga sensor. Kaya kailangan talaga natin ng FI cleaner para matanggal yung mga barado. Ayan mga boss idol, at ready na natin yung mga kailangan natin, pati yung bagong manifold sleeve. At magsisimula na tayong buuin yung ating throttle body, no? Unang step naman mga boss idol ay ilagay lang yung mga clip dito sa kanyang manifold sleeve. At dito tayo magsisimula, no? At sa pagkabit naman ay may mga guide po yan. Hindi po yan pwedeng maikabit ng baliktad mga boss idol. Madali lang po yan mga boss idol, mas madali pa po ito sa karburador. Dahil hindi mo na kailangan i-timing yung throttle body ng FI. Next naman ay kakabit na natin yung bolt na 8mm dito sa kanyang bracket. Make sure na higpitan natin ng maayos para hindi siya bubuka. Dahil dito lang yung nagsisilbing kanyang bracket para hindi maghiwalay yung ating throttle body. At higpitan na rin natin yung dalawang allen bolt dito sa kanyang manifold sleeve. At make sure na rin na nahigpitan natin ng maayos para wala siyang singaw mga boss idol. At ang panghuli ay kakabit na natin yung kanyang stepper motor. At sa kanyang stepper motor naman ay may dalawang star allen bolt yan na number 3. Sa paglilinis po ng ating throttle body mga boss idol ay dapat meron po tayong allen tsaka star allen. At dito pala sa kanyang insulator mga boss idol ay nilagyan ko ng gasket maker, no? Dahil medyo flat na yung kanyang o-ring. Panigurado ay para wala siyang singaw ay nilagyan ko na ng gasket maker. Ayan, at pwede na natin ikabit mga boss idol. So ganun lang kadali mga boss idol, no? So pwede na natin siya ibalik. At sa pagbalik mga boss idol, no, ay dalawang bolt lang po yan. Isang mahaba at saka isang maliit. Ganyan lang po yan mga boss idol. At pagkatapos natin yung kabit yung dalawang bolt ay balik na rin natin yung kanyang mga socket. Socket ng injector, socket ng TPS TMAP at socket ng stepper motor. Pati na rin yung hose ng gasolina mga boss idol. Ayan mga boss idol, at back to normal ulit yung kanyang minor, no? Ganyan lang yan mga boss idol, pag taas baba na yung minor natin, unang-una na i-check natin dyan ay yung kanyang throttle body. So hanggang dito na lang mga boss idol, maraming salamat po sa inyong lahat.